What's up mga master? Dito na kayo sa ano, sa Canlaon, Negros Oriental. Ayan, malapit po kami sa ano mga master. Malapit po kami ngayon sa bulkan na ng Canlaon. Ayan. Sobrang lapit mga master. Ayan. Nagpakain po kami ng baka. Yan po yung baka. Yan. Yan po yung baka. Kasama ko po si Madam. Ayan. Nauna na sila. Kayo kanyang pamangkin mga master. Pauwi na kami. Ayan, may kalabaw din dito mga master. Oh. Kalabaw. Yeah. Let's go. Pauwi na kami mga master. Katapos lang namin magpakain ng baka. Ayan. Buhay probinsya talaga mga master. Daming pananim din mga master. Oh. Ano? Daming pananim. Mga gulay. Yan. Mga broccoli. Yan, dito yan galing. Mga broccoli at saka carrots. Carrots mga master, carrots. Sobrang init din dito mga master, kaya wala na masyadong tanim. Nung dati mga master, daming tanim dito. Yan oh. Carrots mga master oh. Kunti lang. Yan, yun. Gulay din yun. Yan ang mga master, oh, gulay din yan. Ayun, yung Canlaon. Dito kami sa pinakatuktok. Canlaon mga master oh. Yan, Canlaon. Bang. Dito kami sa pinakatuktok mga master. Pinakatuktok, malapit na sa bulkan. Ano? Kasama ko. Hank. Tsaka si Johnny Mar. Ah, let's go!
1 hour later.
Master, pauwi na kami mga master, pauwi na. Katapos lang namin magpakain ng baka.
Dong, wala to nakuha ng pisi sa liog sa baka dong no?
Ato daghana oh.
Pinit.
Yan.
Sa pinit dong.
Kuha kami ng ano mga master oh. Tingnan natin mga master. Puntahan natin yung ano, tinatawag nila dito na sampinit. Makain daw to mga master. Ayan oh, sibuyas dahon mga master oh, sobrang init. Yan, tingnan nyo. Wala na, namatay na. Sobrang init. Yan, sampinit. Sampinit mga master. Ano, daming bunga.
Asa di balay ni Jojo dong?
May Jojo. Anang ubos ano?
Daming bunga.
Ang balay dong.
Ay,
Ito dong, dito ang balay.
<coughs> Asa man?
Sampinit.
Mo ko ba na?
Ano? Kita sa video. Sampinit mga master, sampinit. Yan yung sampinit. Masarap yan master, parang grapes din, parang grapes.
Oops.
Nanguha pa kami mga master, ayan mga master oh. Dami ano. Sampinit.
Ate na dong ang balay dong.
Sarap to mga master oh.
Dito dong.
Sarap.
Wala,
Ayan, tara.
Baway na to.
Di pag unara mo ka magkaon ko
Ah, Maiko. Ha? Maiko.